Mapagpalang araw mga sangkay. Samahan niyo po ako muli sa maiksing video na to mga sangkay at ipapasyal ko po kayo sa Bonifacio Global City mga sangkay. At ipapakita ko sa inyo kung ano ho ang hitsura ng Bonifacio Global City Taguig. Kung ano po ang hitsura niya sa gabi mga sangkay. At samahan niyo po ako ngayon at bibiyahe po tayo mula dito sa Makati papunta po dyan sa Bonifacio Global City mga sangkay. Sa ganap na alas siyete kinse ng gabi mga sangkay, ngayon po ay Hulyo tres, taong dalawang libo dalawampu't apat. Dito ho tayo ngayon sa EDSA, Makati, sa May Ayala. At uh, ang flow po ng traffic sa kasalukuyan ay moderate to heavy po mga sangkay. Both sides po, both directions, southbound and northbound mga sangkay. Papasok na po tayo ng Bonifacio Global City mga sangkay, sa Kalayaan po ito, EDSA Kalayaan. At kumanan ho tayo, papasok dito sa Global City. Sa Global City na po ito mga sangkay at thirty-second Street ho ito. Uh, kakanan ho tayo dito sa may second Avenue. Dito tayo mag-umpisang magpakita sa inyo ng kalagayan dito sa Bonifacio Global City. Kalagayan ng B G C paggabi mga sangkay, kung ano po ang hitsura niya dito sa B G C. Ayan po mga sangkay at uh, makikita nyo ho yung mga ilaw-ilaw na yan na may uh, tataas na mga building po yan. Dito po yan matatanaw nyo po along second Avenue sa Bonifacio Global City mga sangkay. At to, tumawid ho tayo dito sa thirtieth Street mga sangkay, corner second Avenue. Yan, tuloy-tuloy lang ho tayo mga sangkay, sama lang po kayo. At ito ay Burgos Circle na po ito mga sangkay. Binabaybay ho natin itong Burgos Circle at papasok po tayo dyan sa mga may ilaw na lugar na yan sa Forbes Town Center mga sangkay. Yan. Forbes Town Center ito mga sangkay, kung saan matatagpuan nyo po dito yung mga high-ends na mall. Robertson nandito mga sangkay, Robertson Mall, saka mga high-ends na mga restaurant mga sangkay.
Isama lang kayo mga sangkay. At ipinapakita ko sa inyo ang Bonifacio Global City sa gabi mga sangkay. B G C at night mga sangkay. Kahabaan na po ito ng twenty-sixth Street mga sangkay dito sa B G C. At akalain nyo na nasa ibang bansa ho tayo, pero nagkakamali ho kayo. B G C po ito, Bonifacio Global City sa Taguig. Kanan tayo dito mga sangkay sa fourth Avenue. At para makita nyo ho itong lugar na to, kung anong itsura niya sa gabi mga sangkay. Uh, medyo may mga ginagawa dito sa mga kalsada mga sangkay. Yan, kumaliwa ho tayo dito sa Rizal Drive. Rizal Drive ito mga sangkay. Tuloy-tuloy lang ho tayo sa ating maiksing chill ride na to mga sangkay. Rizal Drive, corner fifth Avenue intersection mga sangkay. fifth Avenue na ito mga sangkay. Pa-shout out dyan kay Ma'am V. Pasyon mga sangkay ng H R Department ng Dakat Clinic. Tuloy-tuloy lang ho tayo sa ating pag-i-explore dito sa Bonifacio Global City mga sangkay. Shout out po kay Boss Maki ng Dakat Clinic, ang aking backride cameraman po sa maiksing ride na to mga sangkay.
At ito ho ay ang Bonifacio High Street mga sangkay. Yung nasa kaliwa at sa kanan natin na side mga sangkay. Sama lang po kayo mga sangkay sa biyahe ko na to. Tuloy-tuloy lang ho tayo mga sangkay. At ito po ang matatanaw nyo sa ninth Avenue dito sa B G C, Taguig City mga sangkay.
eleventh Avenue na po ito mga sangkay. Kung mapapansin mo, yung nasa kaliwa natin, yan po yung Uptown Mall ng Megaworld Corporation mga sangkay. Dito po yan sa B G C, eleventh Avenue mga sangkay. Yan po ang matatanaw nyo dito sa eleventh Avenue mga sangkay. Yan mga sangkay, ito yung thirty-eighth University Parkway dito sa B G C, Taguig mga sangkay. Kita nyo yung mga lamppost dito mga sangkay, wala na kayong makikitang kable ng ano dyan. Mga wire, wala po kayong makikita dyan. Nasa ground po yan, underground yung mga ano niyan, mga wire. Dito yung mga eskwelahan dito sa B G C, mga high-end na mga eskwelahan, mga sangkay. Yung Manila Japanese School, British School of Manila, Manila International School at ang De La Salle Law College. Dito nyo po itong matatagpuan along University Parkway, saka yung S T I. Dito sa may University Parkway, malapit sa may Market Market mga sangkay. Sa twenty-second McKinley Parkway na ito mga sangkay. At nasa kaliwa ho natin yung Market Market dito sa B G C.
Ito po ang twenty-second McKinley Parkway Circle mga sangkay. Sana po ay nagustuhan nyo ang maiksing video na to mga sangkay at please like, comment, subscribe and follow po ang aking munting channel, ang Sangkay Melmo T V. At pakishare na rin po itong maiksing video na to mga sangkay bilang suporta po sa Sangkay Melmo T V para mas marami po yung makapanood po mga sangkay. Maraming salamat!